Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Out kay Teo Rabadis at shout out kay Bunso Picayo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Matapos marinig ang papalapit na mga kawal at kabayo ng kaaway, hindi na siya nagpanik. Matapos hilahin ang huling subordinate pabalik sa lupa, natanggap niya ang utos mula sa subordinate ni Lura Oxen. Mahinang sabi ni Chimeng, bumalik ka at sabihin mo sa prinsesa na tiyak na tatapusin ng mga nasasakupan ko ang gawain, kung hindi, si Chimeng lang ang magpapadala nitong ulo. Tumango naman ang nasasakupan at mabilis na umalis. Bahagyang lumingon si Chimeng sa mga lalaking nakaitim. I believe you have all heard it, the princess has issued a death order, we must win this battle, and win happily. Oo, umatake na ang kalaban, which proves that our previous efforts was not in vain. Now, we are just missing the final kick, will you give up? Hindi, two people in a team, two teams in a team, look after each other and help each other, his life is your life, only if you are live can we be considered the winner, and then we can go back and receive the reward happily. Ngunit, sa kabilang banda, kung ang sinuman sa inyo ay mamatay, nangangahulugan ito ng ating sama-samang pagbagsak, ako ay mamamatay, at kayong lahat ay hindi na mabubuhay. Kami ay isang bar isles lamang, at lahat kami ay ang mga tabla sa bar isles, hindi mabilang ang tubig, ngunit kung anumang tabla ay nabasag, hindi kami isang balde na maaaring lagyan ng tubig, ngunit isang balde na walang tubig. Normal lang na tratuhin na parang basura, naiintindihan mo ba? Oo. Sa panghihikayat ni Chimeng, ang buong hukbo ng mga lalaking nakaitim ay ganap na nasa mataas na moral. Kahit nandito si Han Sanchen, kailangan pa rin niyang purihin si Chimeng sa pagiging unique niya sa posisyon ng gwapong talent. Halos naiintindihan niya, tulad ni Han Sanchen, kung gaano kahalaga ang moral sa isang koponan, kaya nagsimula siyang magpakilos bago ang digmaan. Pagdating sa aktwal na labanan, mayroon din siyang iba't ibang pamamaraan. Ibig sabihin, dalawang tao ang bumubuo ng isang koponan, dalawang koponan ang bumubuo ng isang grupo, at kung ang pagsasaayos ay magpapatuloy na ganito, lahat ng tao sa buong hukbo ay nagiging isang komunidad.
Ang isang grupo sa kanila ay maaaring kumilos bilang isang tao, ngunit sa turn, ang isang tao ay maaaring ipagtanggol tulad ng higit sa isang daang tao. Nakakamangha, sa taktika, ang estilo ng paglalaro na ito ay malinaw na isang matalinong galaw. Set up ang formation. Wow, mahigit isang daang lalaking nakaitim ang nagkalat agad. Ang pakikipaglaban ng husto ay tiyak na hindi sagot, gaano man kalakas ang mga tropa, talagang imposible para sa kanila na makamit ang ganoong desperadong ganting atake sa pamamagitan ng pag-asa lamang sa moral at pormasayon kapag sila ay ganap na nahuhuli sa mga tuntunin ng lupain at bilang. Ang bentahe ng lupain ay dapat kunin. Hahatiin ng lupain ang malaking bilang ng mga tropa ng kaaway, na higit na makatutulong sa patuloy na pag-atakeng gerilya ni Chi Mengfang. Ang bentahe ng mga gerilya ay mas magagamit nila ang lupain upang protektahan ang kanilang sarili, at sa gayon ay mabawasan ang mga nasawi. Patayin. Sa kabilang banda, ang espesyal na sagong nakaputi ay unang sumugod, na sinundan ng malapitan ng mga tao mula sa Akademya ng Sining sa likuran niya, at sa likuran niya ay isang malaking bilang ng mga piling sundalo. Pagdating pa lang dito ay tanaw na nila sa di kalayuan ang mga nahukay na pipeline ng bakal, gayunpaman, walang tao sa paligid ngayon, nagtaas ng kamay ang sagong nakaputing damit at agad na huminto ang buong hukbo. Ang sitwasyon ay hindi masyadong tama, napasulyap-sulyap sa paligid ang sagong nakaputing damit, napakabilis naming dumating, kahit na gumawa ng emergency retreat ang kabilang partido, magtatagal. Imposibleng makaalis sila ng ganoon kabilis ng hindi nag-iiwan ng anumang bakas. Matapos ang kanyang mga salita, ang espesyal na sugo sa puti ay sumigaw ng malamig, lahat ay sumunod sa utos at maging alerto sa paligid dahil sa takot sa isang ambush. Uminom. Sabay-sabay na sagot ng lahat. Espesyal na sugo, diretso. May tumuro sa kakahuyan na nasa harapan nila, may mga malabong punong umuuga doon, halatang may tao doon. Sure enough, may ambush, special envoy, should I lead the charge first? Ang sagong nakasuot ng puti ay sumulyap sa paligid, at sinabi sa kanya ng kanyang intuition na ang mga paggalaw sa kakahuyan sa harap ay mas malamang na sinadya ng kaaway. Ang katotohanan na walang paggalaw sa paligid dito ay malamang na ang lokasyon ng isang tunay na pananambang. Gayunpaman, sa napakaraming tao at mga kabayo, ang sagong nakaputi ay walang dahilan upang umatras. You go, Liang Shan. Umiiral. You lead the second team behind you. Pansinin mo, what you have to do is to be alert kung may biglang sumugod at kumain ng first team. Then what if may ambush or counterattack sa unahan? Your mission is only for the surrounding area. I don't believe na maraming kalaban na tropa sa harapan, are you playing these tricks on me?
Do you really think I'm a fool? Do it. Malamig na sigaw ng sagong nakaputing damit. Kung hindi ko kayang makipagkompetensya kay Han Sanchen, at sa mga tagalabas na tulad mo, bakit hindi kita patayin? Si Pilyu, sunod-sunod na umatake ang dalawang team. Ang mga tauhan ni Chimeng, na inilibing sa dilim, ay gustong umatake gaya ng plano kaagad, ngunit diretsyong pinigilan ni Chimeng. Special Envoy, parang alam ng kabilang party na may ambush tayo, so the two teams are moving forward and backward to take precautions, you don't want to fight. Ang kahalagahan ng isang ambush ay ang gumawa ng sorpresang pag-atake at lumikha ng kaguluhan at kaguluhan para sa kaaway. Kung hindi mo makakamit ang epektong ito, ano ang silbi ng pagmamadali? Naglalantad lang ito ng maaga. Kung gayon ano ang dapat nating gawin? Hinayaan mo ang mga tao sa harap na maglunsad ng matinding pag-atake sa akin. Malamig na sabi ni Chimeng. Sumimangot ang nasasakupan, wala kaming maraming tao sa harapan, kaya ang paglulunsad ng isang mabangis na pag-atake ay hindi magiging sanhi ng malaking epekto. Di bale, tsaka, utusan ang mga lalaki at kabayo sa kaliwa't kanan na kumilos ng mabilis at umatake mula sa likuran. Ano? Hindi mo pa ba gagawin? Oo. Nagulat ang mga nasasakupan, ito ay katumbas ng pansamantalang pagsasaayos ng plano. Bagamat normal na kumilos ayon sa sitwasyon, ang hakbang na ito ay masyadong malaki, maaari siyang direktang umikot at tamaan ang puwitan ng kalaban, na nasa likod ng halos sampung libong tao. Ito, ito ay talagang masyadong mapanganib. Ang mga nakakaalam ay alam na sila ay humihinto sa oras, at ang mga hindi nakakaalam ay nag-isip na sila ay magkukusa upang sorpresahin ang kaaway. Gayunpaman, si Chimeng ang nagbigay ng utos, at ang mga nasasakupan na ito ay walang pagpipilian kundi ang sumunod sa mga utos. Tulad ng sinabi ni Chimeng dati, dapat magkaisa ang tropa sa isang puwersa, natural, ang anumang utos ay dapat na ganap na ipatupad, kung hindi, ito ay magbubunga ng dalawang isip, at ang lahat ng kahulugan ng nakaraang desisyon ay mawawala. Maya-maya, mahigit isang dosenang tao ang bumaril mula sa kakahuyan at dumiretso sa unang grupo ng mga tao sa sikat na tindahan. Karamihan sa mga unang miyembro ng koponan ay mula sa sikat na liberal arts school, bagamat hindi nila inaasahan na bigla na lang susugurin ang kabilang partido, at least maingat nila itong hinarap. Pagkatapos ng maikling sandali ng sorpresa, mabilis siyang natauhan at dirdiretsyong sumugod patungo sa dose-dose ng mga tao. Ang pangalawang pangkat na namamahala sa Liangshan ay hindi gumawa ng anumang paggalaw, sinundan lang nila ang unang koponan sa isang tiyak na distansya, sabay wala silang pakialam sa away sa harap, at tahimik lang na nakatitig sa kaliwa't kanang gilid nila. Mukhang napansin ng kabilang panig na kami ay desperadong nagtatanggol sa kaliwa't kanang panig at hindi naglunsad ng pag-atake, espesyal na sugo, ano ang dapat nating gawin?
Tanong ng isang subordinate. Patuloy na lumilibot ang mga mata ng sagong nakasuot ng puti, sa katunayan, gumagalaw ang kalaban. Lalo na ang kaliwa at kanang bahagi. Bagamat napakaliit ng galaw na ginawa nila, hindi ito nakaligtas sa kanyang mga mata. Lumipat sila, ngunit nag-iisip din ako ng isang katanungan ngayon, iyon ay, ano ang gustong gawin ng mga taong ito at saan sila lumipat? Are you trying to be mysterious and pretending to move, so that I can relax my vigilance and then come out, or are you really secretly move your troops and planning to attack from other directions? But, I have frontal troops in the front and second detachments on the left and right, saan pa siya makakaatake? Biglang nagmulat ng mata ang sagong nakaputi na parang may naisip. Sa likuran, sasalakayin nila ang likuran natin. Utos mo sa likurang tropa na umikot agad. Oo, kinuha ng mga nasasakupan ang utos, ngunit nang sila ay tatalikod na at mag-uutos, biglang, isang malaking bilang ng mga sigaw ng pagpatay ang nagmula sa likod ng pormasayon. Bigla na lang nagkagulo sa likod. Ang sagong nakaputing damit ay gustong samuka ng isang subo ng lumang dugo sa lugar, kumpiyansa siyang nakatakas siya kay Han Sanchen ngayon lang, at ngayon ay makakalaban na niya ng direkta, gayunpaman, hindi niya inaasahan na sa simula ng paghaharap, hindi lamang siya huminga, ngunit siya ay direktang pinakain ng iba, pagkasipsip nito, nakakadiri na halos mabaliw ako. Go to the back and take command personally, don't panic, let alone be magulo. Kinuha ng lalaki ang utos at nagmamadaling sumugod sa likuran ng kanyang hukbo kasama ang ilang malalapit na tagasunod. Gayunpaman, ang hindi maisip ng ibang tao ay nang siya ay dumating sa likuran at naghahanda na ayusin ang kanyang koponan at maglunsad ng isang bagong kontra-atake. May nangyari pang hindi niya inaasahan. Hindi pa nga nakaayos ang grupo niya, pagkatapos ng labanan, biglang umatras ang grupo ng mga umaatake. Bagamat marami silang tropa, ang sorpresang pag-atake ng kalaban ay nagdulot sa kanila ng matinding gulat. Sa makatuwid, ito ang pinakamagandang oras para sumugod ang kalaban at mas marami silang patayin. Gayunpaman, umatras lang ang grupong ito ng mga tao. Ano, umatras sila? Nang marinig niya ang balita, hindi makapaniwala ang Special Envoy in White. Anong ginagawa nila? Tanong nito sa kaibuturan ng puso ng sagong nakasuot ng puti. Parang tinatanong niya ang sarili niya at nagtatanong din daw siya sa mga subordinate niya. Ang isuko ang mga resulta na sa wakas ay nakuha mo ay walang kabuluhan, basta normal ang isip mo, hindi mo kailangang gawin ang ganyan. Hindi rin alam ng mga subordinate ko, Special Envoy, gusto mo ba akong ituloy? Hindi, biglang, ang espesyal na sugo sa puti ay mabilis na nakaisip ng isang posibilidad.
Total matalino naman siyang tao, hindi man siya kasing strategic ni Han Sanchen, siya rin ang pinakamabilis na makakasabay sa pag-iisip ni Han Sanchen. Siya ay tiyak na napaka-adaptable. Ang mga taong ito ay hindi sinusubukang i-duel tayo, pinaglalaroan nila tayo. Naglalaro, anong laro? Kakaibang tanong ng nasasakupan. Pinigilan ng sugo na nakaputi ang kanyang galit, ito ay laro ng pusa at daga, ngunit sila ay mga pusa at tayo ay mga daga. Halos sampung libo tayo, at maraming elite sa mga elite, how come the other party dares to treat us like rats? It seems that I really underestimate the opponent's commander, he is very good to playing, and he is also very courageous, mahinang sabi ng sagong nakaputing damit. Natatakot ako na ang lahat ng mga taong dehado ay hindi maglakas loob na gumawa ng malalaking hakbang dahil sa iba't ibang mga pressure. Ngunit kabaligtaran ang ginawa ng taong ito. Ang kanyang layunin ay upang kaladkarin tayo dito at bumili ng Han Sanchen hanggat maaari, sabi ng sagong nakaputing damit. Kung gayon ang ibig mong sabihin, ito ay isang bitag. Oo, ito ay isang bitag, mula nang magdesisyon ang may-ari ng nayon na magpadala ng mga tropa dito, nahulog na siya sa bitag na ito, sabi ng sagong nakaputing damit na may mapait na ngiti. Dahil ang core ng kalaban ay si Han Sanchen, dapat ba nating ibalik agad ang ating mga tropa? Sabi nga sa kasabihan, hulihin muna ang magnanakaw. Hanggat tayo ay nagtutulungan upang mahuli si Han Sanchen, ang mga langaw na ito ay natural na magkakahiwa-hiwalay, sabi ng nasasakupan. Tumango ang sagong nakaputing damit, sa teorya, ito nga, at walang mali dito, ngunit ang problema ay nasa mukha ng may-ari ng nayon, o sa madaling salita, ang mga mukha nating lahat. I think na sa katalinuhan ng may-ari ng nayon, dapat ay natuklasan niya ang tunay na layunin ng kalaban, ngunit nagpumilit siyang magpadala ng mga tropa at nagpadala ng napakaraming tropa, kaya ibig sabihin ay kailangan niyang gawin ito. Ngumiti ang sagong nakaputing damit, bago tayo dumating dito, binigyan tayo ng may-ari ng nayon ng utos na pagandahin ang laban na ito, hindi ko masyadong naintindihan noong panahong iyon. Akala ko gusto lang ng may-ari ng nayon na palakasin ang moral ng hukbo sa pamamagitan ng magandang labanan, o baka kasi may humipo sa susing bagay ng dugo na ikinagalit niya. Ngayon parang hindi naman. Ang nasasakupan ay medyo nalilito, at habang siya ay nakikinig, siya ay lalong naguguluhan, hindi ko lubos na naiintindihan ang ibig mong sabihin. This is a conspiracy by the other party, we have to send a large number of troops here, as I said just now, he is attacking our famous stores and even the core of the entire force. If we can't fight with a majestic and beautiful if we fight back, what will people outside think of us? Sagot ng nasasakupan, mga tanga at basura daw kami, tinamaan na kami sa mukha ng kalaban at wala pang ginagawa.
Yes, so we must make a response, and this response must be large enough and refreshing enough para makita ng mga tao ang feedback from our famous stores or our forces. This not only protects our face, but also scared everyone not to fight, bloodline plan. Sa pag-iisip nito, napabuntong hininga ang sagong nakaputing damit, matagal ko nang naisip ito, ngunit kinailangan kong maghintay hanggang sa makarating ako rito at masampal ng kalaban bago ko napagtanto. I really deserve to die. Then what should we do now? Parang wala silang balak na harapin tayo, gusto lang nila tayong ubusin ng ganito, sa ganitong paraan, makakaladkad palabas ng sapat na oras si Han Sanchen, at dito, hindi magiging maganda ang laban, ah. Hindi nagsalita ang envoy na nakaputi, nagsalubong ang mga kilay. Tila nag-iisip siya ng mga kontra, nag-iisip ng perpektong tugon. Halos kasabay nito, biglang nagmulat ng mga mata si Han Sanchen, na nasa dagat ng dugo, ang epekto ng pagkagambala ng daloy ay nailipat sa loob ng labing isang kilometro, at sa wakas ay gumawa ito ng ilang mga alon sa napakalaking dagat ng dugong ito, malinaw niyang nararamdaman ang epekto ng pagkagambala.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!